Ngayon, pag-uusapan natin kung bakit nga ba ayaw ng mga big bike sa motorcycle parking o ayaw nila kasama yung mga maliliit na motor at bakit pinapayagan ng mall itong mga big bike na mag-park sa designated parking na para lamang sa mga four wheels. Nandito nga pala tayo sa S M South Mall ngayon and ayan nga kapag weekend, punuan lahat ng parking. So nakikita niyo yung pila and then dito ako magpa-park sa building sa harapan kasi merong bubong. So hassle kasi sa motor kapag mainit tapos mabigat na itutulak mo pa yung big bike. So dun tayo sa maliliit.
So yung iba nagtatanong kung bakit daw hindi makakapag-park or bakit hindi nagpa-park yung mga big bike sa parking na motor kapag nasa mall. Eh may designated parking naman sa mga motorcycle. So masasabi ko lang, napakabigat kasi na ito, ibang iba kasi ito. N MAX nga nabibigatan na tayo, di ba? Mga Aerox. So ano pa kaya tong big bike?
And guys, tignan nyo nga pala si kuya na naka e-bike sa may gawing kaliwa. Ayan. Tawa ko ng tawa dito, ayan, kasi sumisenya siya, bomba daw.
Med-
Eh merong gwardiya sa tabi ko. So baka magulat or baka batukan ako ng gwardiya. Grabe, sobrang nakaka-enjoy nga pala dito bumomba na bumomba sa loob.
Napakasarap naman dito sa mall mag ano. Bumomba, kulob na kulob yung tunog. Buong buo yung tunog, oh. So kapag weekend, hirap na hirap yung mga four wheels na makahanap ng parking. So kaya ayan, open yung third floor. So ayan, yung parking na motor. So ganyan kasiksikan yung parking na motor. So sabihin nyo sa akin paano kapag naipit kayo dyan. Paano kayo magpa-park na naka big bike kayo. Ayan, no, tignan nyo. So kapag natumba yung big bike, madadaganan yung motor. So sa bigat ng big bike, pwedeng magkaroon ng domino effect. So ayan.
Ayun, sa di kalayuan may napansin nga ako na dalawang motor. So siguro big bike na magkatabi. Pero napakaliit naman. Ang ibig sabihin kasi ng big bike, ah, yung C C displacement is malaki. So yung sa kanila kasi, ah, malaki yung displacement pero magaan naman yung bike. So hindi ko rin talaga magets kung bakit dun sila nakapark. Eh kayang-kaya naman sa maliliit na parking space. Ayun, kahit medyo siksikan at, ah, weekend nga, maraming nakapila. So ayun, nakita pa rin naman tayo ng bakante.
<laughs> Ay, basa nga lang. Yan. Yan, dito tayo <laughs> mag-park. Parking ng mga kotse. So actually pwede naman yata tayo dyan sa ano, ayun, sa may, di kasi pwede mag-park yung mga, ayun, pila-pila sila doon kasi wala talagang space. So ayan, pwede yata mag-park sa ganito. Ganitong park. So ang kotse kasi alanganin dito. So pag big bike, hindi yata pwede. So ako, uh, para makatulong sa ibang four wheels, dito ako magpa-park kasi kasyang-kasya naman ang big bike dito.
Ayan. So bigay na lang natin yung slot natin sa ibang four wheels. Kawawa naman. So hindi ko kasi alam lahat ng parking kung ganito, pero itong S M South Mall kasi. Itong S M South Mall kasi meron silang ano, mga alanganin sa four wheels, kagaya niya, no. Ay, bigay natin kay sir. Ayan, sa kanya na lang yan. So, magtanong na lang tayo sa...
Ayun, dahil hindi nga ako sure kung pwede mag-park dyan sa poste kasi alam ko bawal. Pero may nakikita kasi ako ilang big bike na nagpa-park dyan. So, ah, tinry ko muna maghanap ng gwardiya kung meron.
Actually dito pwede po.
Ayan, kung mapapansin nyo nga wala nang mga bakante. So yung mga nakikita nyong space na yan, ah, merong ano yan, merong poste. So alanganin kasi mag-park dyan yung four wheels.
Hanap tayo ng guard. Walang guard. Delikado kasi tayo pag doon tayo sa parking ng motor eh. So ito, ang liliit naman, no.
Dahil naikot ko na nga wala akong nakitang guard. So ayan, nag-decide na lang ako na, ah, mag-turn left dito at dito na lang mag-park sa poste. So wala kasi talagang guard.
Ayan.
Ayan, nakita nyo naman, naikot ko na ulit. So ayan, may nakita ako dito. So meron pang cart.
Eh, hindi kasi pwede yung ano dito eh. Hindi pwede yung kotse dito kasi alanganin. So ayun, may katabi pa tayong cart. So ayun, malaki naman yung space. So give and take lang. So alam naman natin na hindi talaga pwede sa motorcycle parking. Kasi nga uh, pwedeng magtumbahan or mahirap ilabas. Pero kung may ganito naman, bigay nyo na lang slot sa mga four wheels, di ba?
So yung gusto ko lang naman sabihin sa video na to, so, ah, pwede naman talaga tayo mag-park sa parking ng mga four wheels kasi nga napakabigat ng big bike. So kapag, ah, natumba kasi ang big bike, pwede maging domino effect at madamay ang ibang bike. So magbabayad pa tayo, nakaperwisyo pa tayo. So pinapayagan din naman ng mga malls na mag-park tayo sa designated parking ng mga four wheels. So ayun lang, ah, give and take lang. Pero kagaya na ito, kung may ibang option naman, kagaya niyan, hindi sila pwede mag-park dito sa alanganin pwesto dahil medyo maiksi ang big bike at kahit mabigat, eh kasya naman doon. So doon na lang tayo mag-park. And hindi nga rin pala pinapayagan yung mga motorcycle na mag-park doon. So ang alam ko talaga, big bike pinapayagan sa may mga malalapit sa poste. So meron kasi ako nakikita dito mis-, minsan sa S M South Mall na kagaya ko nga na ganun.
Kapag meron namang chance na makapagbigay tayo sa iba, bigay na lang natin yung slot, di ba? So ayun lang. Yung iba kasi, kagaya nung kanina, yung dalawa, ang liit-liit na na, minsan nga may nakikita ko Vespa eh, pinapark sa parking ng kotse. Hindi naman big bike yun. Ang essence lang naman, kaya pwede mag-park ang mga motor sa parking ng kotse, hindi dahil mahal, kundi dahil mabigat. Gaan-gaan ng Vespa eh, di ba? So mahal kung sa mahal kumpara mo sa mga ibang ano. Pero pagdating sa weight, hindi sila pasok sa ano. Napakaganda dito sa S M, no? Uh, kagaya nun. So ayun o, mga parking ng motor, sobrang dami. So may pagsiksikan ka ba dyan?